Grabe, tingnan mo naman yung nangyari sa palay namin. Dapang-dapa na, oh. Grabe, ito yung kapitbahay tayong-tayo pa. Yung sa amin, dapang-dapa na, oh. Kawawa naman yung palay. Grabe, plat na plat na, oh. Wala na, marami nang masasayang dito. Marami nang tatapon. Kung ika nga. Oh, grabe, oh. Plat na plat. Kawawa na may palay namin, dumapa. Wala namang ulan, dumapa. Dapa-dapa sila, yung una. Tapos yung palay, ngayon lang nangyari itong tag-araw ay napakamura ng palay. Grabe. twenty twenty-four March. March ano ngayon? March twenty-seven. Ay, twenty-six pala. March twenty-six. fourteen pesos ang palay. twenty twenty-five pala. twenty twenty-five. March, tag-araw. Ang palay ay parang presyong tag-ulan nung panahon ng mga nakaraan. Presyo ng ano yun ah, tag-ulan. Grabe. Hinihingi na lang. Sobrang baba. Pwede na sana sa eighteen or nineteen eh. Ganun man lang sana eh. nineteen okay yan. Kikita na ang magsasaka. Pero sa fifteen, kita mo. Ayan.